Subscriber ko na nakapanood sa ating vlog. At kung driver na po kayo ng mga Howo at nasiraan po kayo ng airbag sa iyong upuan, ganito lang ang inyong gawin. Yo, what's up mga kabady? Uh, kumusta kayong lahat? Lalo na sa mga subscriber natin dyan na nagtitiwala po sa ating mga binablog, lalo na sa mga uh, about sa tutorial mga kabady. Pasensya na, matagal po tayo hindi nakapagbigay ng mga tutorial kung paano ba tayo magkambyo sa Howo Truck three seventy-one. Kasi po mga kabady is lumipat na po tayo ng ibang kumpanya, kaya hindi ako nakapag-vlog ng madalas. Ngayon lang ako nakapagbigay ng kaalaman sa mga baguhan, sa mga hindi pa nakakaalam kung paano ba tayo magpalit ng airbag sa ating upuan mga kabady. So ngayon mga kabady, uh, ngayon babalik na po tayo mag-vlog para po uh, mayroon po kayong idea sa bawat vlog natin mga kabady. At uh, yun mga kabady, bago ang lahat, mag-shoutout muna tayo. Hindi natin ito patagalin at ipakita ko sa inyo kung paano tayo magpalit ng airbag sa ating upuan. At yun mga kabady, bagong lahat, intro muna tayo.
Ladies and gentlemen, three, two, one, go!
Ah, ito na po yung bago nating unit na dito sa company ko ngayon dahil lumipat na po tayo. Kaya hindi po to bago mga kabady, luma na po ito. Ito po yung tinatawag na Howo E seven mga kabady. Malawak po ang dito sa loob dahil kaya maluwag, hindi tulad nung sa kabila nating kumpanya na dito may ano, medyo masikip. Pero ngayon maluwag siya mga kabady. Ayan, ayan po ang ating unit. So ayan mga kabady, ito po yung cambio na medyo ano na, uh, lugaw na po, kaya medyo luma na kasi ito mga kabady. So ngayon mga kabady, ito po yung ating upuan. Yan, wala na po yung, <clears throat> hindi na po gumagana ang airbag niyan mga kabady. Kaya sobrang baba. Kaya gusto ko palitan po natin ng airbag ito. Ibagsak na bagsak po siya. So ngayon mga kabady, ito po yung airbag na tinutukoy ko, kailangan natin palitan. Diyan po natin ipapalit itong airbag na sira kasi sira na kasi itong ganito eh. Kaya gusto kong uh, buo na lang palitan.
Na lang kayo pag, pag matanggal na to. Ayan mga kabady, mayroon pong mga bolt dito. Tanggalin mo yung dalawa na yan para matanggal na po ang ating upuan. Ayan po. So ayan mga kabady, nilagyan natin to ng foam dahil nga sobrang baba po ang ating upuan kasi nga hindi na gumagana yung airbag. Sa mga baguhan dyan na mangyari sa inyo na sa hindi gumagana yung upuan, uh, may idea na kayo kung paano palitan ng airbag ang inyong upuan mga kabady. Kaya tanggalin na natin mga kabady. Kailangan natin tanggalin itong mga bolt na to. Ito. Para matanggal ito. Para ma, yan, para mapalitan ito ng bago mga kabady. So ayan mga kabady, gagamit tayo ng six millimeter na allen. Ito po yun kasi tanggalin natin mga kabady. Ito po yun eh. Ayan o, yan ang tanggalin natin. Ayan, tanggalin po natin yan mga kabady. Natanggal na po ang mga bolt. Ayan, ito, tanggal na natin. At dito lang po sa loob natin tinanggal mga kabady. Ayan. <laughs> Kaya dito lang tayo nagtanggal kasi sobrang init yung paligid eh. Ayan o. Nakakalat po ng mga tools.
So ayan mga kabady, tanggalan na natin to. So ngayon mga kabady, dito lang tayo sa loob ng truck. Kaya ayan, kailangan ma, kung driver kayo, kailangan madiskarte. Para hindi kayo uh, laging pupunta ng shop. Kailangan marunong kayo magtanggal lang, lalo sa mga baguhan driver. So ayusin natin yung kamera natin.
Sa mga subscriber ko na nakapanood sa ating vlog, at kung driver na po kayo ng mga howo at nasiraan po kayo ng airbag sa iyong upuan, ganito lang ang inyong gawin. Pwede naman kayo lang tanggal, pwede yan. Basta may uh, airbag kayo na ipapalit dito sa nasira. So malapit na po mga kabady. Kaya ayan, natanggal na po.
So tanggalin natin ito mga kabady. So tanggal na.
So ito mga kabady, tanggalin natin yung apat na itong mga bolt para matanggal na yung airbag natin. So ka, ito yung sira na mga kabady. Basta ganyan na yan, sira na yan. Ayun, natanggal. Ay kailangan niyo na napalitan yan. Kahit may supply na hangin yan, hindi na yan gagana kasi nga sira na po.
So ngayon mga kabady, ito na po. Ayan, natanggal na yung isa. Then, sa kabila na naman, tanggalin natin to. So ayan na, tanggal na po. Para mabilis lang natin to makabit. Kaya tanggalin na natin to. Ayan, tanggal na po. So ayan, tanggal na. So, sira na yung mga hose. Ito mga supply ito, mga sira na oh. Wala, putol na pala to.
So ayan, natanggal na po ang bolt nito. Ayan. Tanggalin mo. Pag kayo po ay magtanggal ng airbag, tanggalin nyo muna ito. Itong shock na maliit. Para matanggal na yung ating airbag.
So, mayroon pa dito mga buddy, itong bolt na to, tanggalin nyo rin to. Ayan. Tanggalin niyo.
So, tanggal na po. Malapit na to sa katotohanan mga kabady. So, ayan, tanggal na. So, ito mga kabady, tanggalin mo rin ito. Itong nasa taas. Lahat ng uh, alin, tanggalin mo para, para hindi kayo mahirapan magtanggal. Sa mga, lalo sa mga hindi pa nakakalam kung paano magtanggal ng airbag sa iyong upuan, uh, mayroon na kayong idea dito sa ating vlog.
So ayan, tanggal na. Ayan, tanggal na din. So ngayon, baliktarin na natin. Baliktarin na natin ito kasi tanggalin po natin yung bolt sa. Kasi may bolt pa dito, ay tanggalin pa natin ito.
So, ito mga kabady, G C T din to, tanggalin mo rin to. Ah, gas. Ah.
Kailangan mo kasi tanggalin ito mga kabady kasi kung hindi mo ito tanggalin, hindi matanggal yung airbag mo. Kaya lahat ng mga na may bolt, tanggalin nyo para mapalitan ng ang inyong airbag na sira. So ayan, tanggal na po. Simula na sa tanggalan.
Kasi pasil-pasil kasi ito eh. Dapat marunong ka magpasil. Kung hindi mo ito mapasil, hindi matanggal itong upuan.
Ayan mga kabady, natanggal na po. Lagay ng airbag. Ayan o, sira talaga mga kabady. So hindi na natin to na masyado na pakita sa inyo dahil po hirapan po ako magtanggal at wala po tayo nagbibideo kaya hindi natin uh, nakuha lahat.
Lahat ito palitan mga kabady. Nang, kasi nga wala na to, putok na to, ito, putok na ito eh. Ayan o. So, palitan natin ng hose. So, sukatin nyo muna mga kabady bago nyo putulin.
So ayan mga kabady, nakita nyo yung mga hose na yan. Kailangan tingnan nyo rin yan, baka huwag kayong basta-basta magtanggal na hindi nyo kabisado. Kailangan isa-isa lang ang magtanggal. So ayan.
So, yan, nakabit na. Hmm, ta, hiya na. So, sukatin nyo. Yan, pumasok na. Ayan, nakabit na po. At gamitan nyo ng plies para sikip na sikip.
Naman yung nagsusupply sa hangin, tsaka ito doon sa airbag, itong hose natin. Ito, itong matahaba sa airbag yan. So ayan, pumasok na. Ayan na, malapit na po. At saka ito, tanggalin nyo rin ito.
Kasi pangit kasi pag walang airbag yung, yung truck mo kasi sakit sa, sa tiyan. Kaya kailangan inayos ko talaga para hindi sumakit ating tiyan.
So ito, tanggalin natin to. Ayan. Palitan natin ng bagong hose. Ito yun eh, kasi biak na rin to eh. Ayan. Tanggalin natin yan. Ah, yan po mga kabady, hindi pa natin to natanggal dahil po ah, naghintay po tayo ng kasamahan dahil Mister Aling kasi po ito eh. Ah, ito na lang problema ko, pero ito okay na to. Ah, ipapasok ko na lang ito. Ayan, para maging kumpleto na po ang ating airbags.
So, yan mga kabady, nakabit na. Mister Allen ko ito eh.
Ikutin na natin. Ayan na, tanggal na.
So medyo matrabaho po talaga ang mag-ayos ng kuha ng airbag. Medyo matrabaho. So, nakabit na. So, nakabit na natin mga kabady. So, ngayon, binalik na natin. Ayan. Binalik na. Balik natin. Medyo madilim ba mga kabady?
So, baliktad pala yun mga kabady.
Kaya sinasabi ko kanina yung sa gilid. Ayan o. Kung kayo na po mismo ang mag-ayos ng ganito upuan, malalaman nyo kung saan yung itong mga bolt na to. Ah, uh, magbibigay lang tayo ng idea sa inyo. Ayan. Hmm. Okay na.
So ngayon, sa ibabaw na naman tayo mag-ikit.
Ayan mga kabady, kabit na natin. Ito kabit natin. Dito sa taas. Yan. Ah. Kaya ikita na natin ito mga kabady. Ayan, kita na. Then dito naman sa kabila. Kita na rin.
Yun. Okay.
Ayan mga kabady, nakabit na po ang ating uh, ginawang airbag dito sa ating unit, dito sa ating upuan. At sana uh, gumagana na siya kasi nga napalitan na natin ng bagong airbag mga kabady. So ayan. At ngayon ikakabit na natin ang ating uh, upuan. Subukan natin kung gagana ba siya.
So ayan mga kabady, sa uh, hindi natin ito uh, higpitan kasi nga titignan muna natin yung upuan kung gumagana ba siya bago natin isalpak sa pinaglalagyan niya mga kabady. Ah, ngayon, pinaandar ko na ang ating unit para kung gumagana ba siya, kung aangat ba ang ating upuan. Uh, inayos po natin, nilagyan po natin ng bagong airbag. So ngayon mga kabady, update ko na lang kayo kung gumagana ba siya para malaman nyo kung nag-success, nag-success ba ang ating ginawang pag-ayos sa ating upuan para uh, may upuan na tayo na airbag mga kabady.
So ayan mga kabady, uh, success po ang ating uh, paggawa dito sa ating upuan. Kaya uh, mas malak mas maganda kasi kung may alam ka sa ganitong sira sa iyong airbag sa iyong upuan para uh, maganda kasi ito sa mga lubak-lubak. Kaya ngayon, tingnan niyo mga kabady, gumagana na. Ayan o. Oo. Ayan buddy, gumagana na siya. Ayan o. Ayan. So, ayan. Yung kanina kasi mga kabadis, yung upuan natin, uh, sobrang bagsak. Kaya ngayon, umangat na siya. Ayan o. Kaya success po ang ating ginawang pag-ayos sa ating upuan. So, ayan lang mga kabady. Ayan o, gumagalaw na siya. At yan lang mga kabady, <clears throat> sa mga baguhan, sa mga nanood sa ating uh, vlog ngayon. Uh, sana meron kayong idea sa ating uh, paggawa sa ating airbag. Pinalitan po natin ng bagong, bagong kinuha ko po dun sa nasira pong unit na Howo, Howo mixer. Kaya kinuha na natin ng airbag yun. Kaya kinabit natin dito. Kaya success po. At uh, yun nga, magtapos na po tayo mga buddy, at sana uh, nasayahan kayo sa ating tips ngayon. At God bless you all mga kabady.